What's up, Xiongdi? Nagbabalik ang inyong lingkod, Shima Asuncion. Welcome back sa aking channel. Sa mga di pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe na! For today's video, meron na naman tayong gagawin. Actually, pupunta muna kami ngayon sa place ng kaibigan. Pero ang pinakapakay natin ngayon is first impression sa Yamaha Fazzio. Fazzio? Fazzio? Bahala na kayo dyan. Ayun ang gagawin natin ngayon. Uh, actually, yung fashion na yun is kay Rick. Sa kanya yun, eh, naisipan kong gumawa ng um, first impression sa ganong klase ng bike or sa ganong klase ng motor. Pero bago yun, pupunta muna tayo ngayon sa Shell dito sa C five kasi may kikitain akong ano, si Jo Marie. Kitain muna natin siya doon bago tayo dumiretso ng Fairview. Kasi sa Fairview, ay Fairview ba? Di ko alam basta sa sa bandang North or Caloocan nata yung ano, yung shop na pupuntahan namin or yung resto, food hub yun, food hub. So yun, samahan nyo muna ako, bibigyan ko muna kayo ng malupitang montage. Let's go.
Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Got that Tropicana, fresh cut sushi on a platter. Brandy, Henny, it don't matter, shots till I drop, drop. Gonna be twenty-four seven, golden hour like a boss. And they say, yo, guess you got a two o'clock appointment for
<laughs> Tara na. So kasama ko guys si Jo Marie, nag-vlog ako. Tara, may ano na, may oh. <laughs> Meron ka lang gloves ah. So guys, magko-connect lang kami ng intercom bago kami gumora. So malapit na kami guys. Parang ngayon na yata sila oh. Ayun na, nakita ko na yung fashion niyan. <laughs> Asa sila ano, Lim? So ito guys, ang review natin for today's video. Pero mamaya na natin kunin. Kunin. Sa kanila guys yung ano, yung food hub na to. Kaya kung taga ano kayo, Caloocan to Lim, no? Kung taga Kalo, kung taga North Caloocan kayo, puntahan nyo to. Napakalupit ng lugar na to.
Sabi mo kung stock pa ba yung ano?
May ba tayo?
Naka-align na.
May ba tayo bumukas? So dito na guys ang ating i-reviewin. Baka kuya, excuse me naman no. <laughs> So ito na guys yung ating re-reviewin, ang Fazzio one two five color white twenty twenty-three version. Ito ba yung pinakauna, no?
Oh, three, three.
So yan, ito yung pinakaunang-unang lumabas guys. Ayan, ayan ang re-reviewin natin for today's video. So ito nga pala si Rick guys, kilala nyo naman yan. Siya yung may-ari nitong Fazzio one two five. Ah, uh, bale, so tatanong natin sa kanya <laughs> yung ano, kung ano yung mga napabago niya dito bukod sa fairing sa zona. <laughs> So yan, sige, sabihin mo na.
Ito yung mga hindi stock dyan. Side mirror.
Diba ang ganda guys, oh.
Tapos ito, phone holder. Kasi kailangan mo yan pag mabiyahe. Uh, tapos ito, naglagay lang ako dito ng matting.
Phone holder.
Kasi, ang reason ba't ako naglagay dito, nandito yung battery. Kapag mali, yung biyahe maalikabok, pumapasok lahat doon yung
Ah, ah, wala ba talaga tong ano? Walang stock na ganyan. Ah.
So, yun. Kaya ako nagkabit noon. Tapos, busina.
Yan, busina, nagpa-M D L siya guys eh.
Uh, di, di na stock yung
Basta yan, no? <laughs> Oh, di ba? Unlockers.
tapos, ano pa ba? Wala, yun lang.
Ayun lang. So yun lang guys, yung mga pinabago niya dyan. Tingnan nga natin to. Anong nagustuhan mo dito sa Fazzio one two five?
Cute ka sa kalsada.
Cute ka sa kalsada. Bukod sa cute ka, kasi di naman halata. <laughs>
Oh, ito pa pala. Antay pusa.
Ah, uh,
Hindi, masarap na rin to eh kasi maliit tas magaan.
madaling isingit-singit.
Ito na yung singit. Tsaka tipid sa gasolina. Guys, nung nagsambales kami, five hundred pesos lang yung gasolina ko, balikan.
Balikan na yun.
Balikan.
Ushi.
Bulacan, Zambales, Zambales, Bulacan.
Ganun kalayo yung biyahe namin nun guys. So naka five hundred lang daw siya na ano, na gastos sa gas. Ano yung naayawan mo dito?
Ayoko dyan. Sa ngayon,
Yung may-ari.
<laughs> Bukod sa may-ari, anong ayaw?
ayoko na yung tadtad dito sa likod.
Ah, yung suspension, tsaka front shock. Pero yung power naman na binibigay sa'yo, okay naman sa'yo.
Sa ngayon, kulang na siya.
Ah, kulang na siya ngayon, kulang na daw sa kanya guys kasi mag-Aerox na siya eh. Nakakita nyo naman na konti lang yung dislikes niya dito sa motor na to. Pero kasi ang cute niya, 'di ba? Pero kasi parang hindi hindi siya yung, for me ah, hindi ganito yung motor na magpapasaya sa akin. <laughs> Kasi nandoon ako sa medyo ano ba to, mabilis na mga motor. Pero yun, um itatry lang muna natin ang ano, ang first impression or oo, first impression sa motor na to kapag uh, kapag sinakyan ko. So ano guys, five seven. So i-try natin ng first two po dito sa Fazzio one two five.
Yeah, first time ko lang din to masasakyan guys. So ayan, ayan ang ayan ang itsura kapag ka, ano ka, five seven or five six ka na nakaupo dito sa Fazzio. 'Di ba? Ano siya? Filipino friendly. So yun, tama na ang patumpik-tumpik. Try na natin to sa daanan. Let's go. Lem, thank you Lem. Salamat. So let's go guys. At itry na natin ang Fazzio one two five na hindi na original ang fairings. Tara. <laughs> Ah, ganda sa'yo ng ano, Aerox ah. So unang feels, ah, uh, nalilitan ako sa legroom. Hindi, feeling ko hindi naman, sakto lang naman yung legroom, pero kasi uh, parang para sa mga malalaking hita tulad ko, parang feeling ko ang liit ng legroom. Kanan, kanan. Hmm, okay naman siya. So tingnan natin guys yung power ng ano, acceleration. Oh, okay lang naman. Oh, oo. Okay lang siya guys sa ano. Oo nga, feeling ko ano naman to, hindi ka naman kapag ka, o pag, di, pag ginamit mo to, ah, hindi ka mabibitin sa ano, sa uh, ano ba to? Sa singitan. Yes. Let's go, Fazzio. Feeling ko ang cute ko tingnan dito. <laughs> Oh, 'di ba? Ang easy lang umano, ang easy lang sumingit-singit. Paano yung M D L neto, Rick? So nga pala guys, naka ano siya, nakapatay yung stop and go, stop and go system niya. So pinatanggal niya, actually dito niya pinakabit yung ano, yung M D L. Tingnan natin, buksan natin. Ayan oh. Liwanag, 'di ba? Ah, side mirror. Okay lang naman guys yung side mirror, pero parang marami nga nakikitang shoulder mo. <laughs> Pero okay lang naman. Or pwede pa naman siguro i-adjust to, pero ayoko na i-adjust mamaya na. Okay. Singit. Eh, okay. Okay naman siya. Akala ko mahihirapan to sa mga ano, sa mga singitan, pero okay naman siya. Kaya naman niyang pumalag. Kung ano yung nararamdaman ko sa Aerox na pag sumisingit, meron lang konting difference sa power, pero kaya pa rin naman. Makakasingit ka pa rin naman na matino. Kasi syempre sa Pilipinas, kailangan mo ng pangsingitan na ano eh, pang, ayun yung mga ganun. Hindi mo kailangan talaga ng ano eh, ng speed sa Pilipinas, kailangan mo nung pang ano eh, pangsingitan eh, pang yung torque talaga. So, so far, okay naman siya sa akin. Parang hindi naman ako nalalayo sa Aerox. Dito guys sa North Caloocan, tignan nyo, ang daming hindi nag-helmet. Kahit sa pinanggalingan namin.
Ah, yun lang. Nararamdaman nga ang ano, ang mga tagtag. Eh. Eh. Not bad. <laughs> Oo, pusa. Sobrang easy sumingit, guys. Yung ano, yung mga dinadaanan kong lubak, nararamdaman siya pero hindi naman ganun katagtag. Ewan ko, Rick, bakit sinabi mo sobrang tagtag nito? Or dahil sa bigat ko rin. <laughs> Ayun, dapat dinaanan ko pala yun para naramdaman ko talaga. Nalubak si kuya. Medyo guys, so napakakit ng ano, ano ba to? Cockpit. Ang liit. <laughs> Ah, tapos tignan nyo guys, mayroon siyang lagayan ng ano, ng coffee. Ay, ng mga kapag bumi-, o ng bote, kapag bibili kayo ng drinks or ng magdadala kayo ng bottled water, meron kayo lalagyan dyan. Tapos ito, hindi pwedeng lagyan yan kasi mananakaw pag naiwan nyo dyan. <laughs> Hindi siya disusi. Eh, in fairness, nag-enjoy ako dito, Xiongdi. Ayan natin to guys, ramps. Humps pala, bobo. Kanina, nung una kong humps, parang feeling ko may naramdaman ng kakaiba sa unang gulong. Pero nung pangalawa naman, okay naman na. sixty-one, sixty-two, sixty-seven. Ah, in fairness, hirap siya. <laughs> Pero in fairness, ah, smooth naman siya. Hindi ko pa naramdaman yung vibration sa seventy K P H. So yun lang, Xiongdi. Nakarating na kami dito sa pupuntahan namin. Sobrang na-enjoy ko tong ano na to, motor na to. Eh hindi sila masasabi ko kasi akala ko kapag ka dinala mo tong motor na to eh pang ano lang siya, pang cutie cutie. Pero kaya naman pala niya mapagsabayan. All goods pa rin siya lalo na sa hatakan at singitan syempre. Wala naman akong masabi sa kanya and nag-enjoy ako sa pagsakay dito sa motor na to. At sana hindi ako magkaroon nito. <laughs> Pero yun, kung nagbabalak man kayo bumili ng ganitong motor, tapos yung pang city riding nyo lang, sobrang ano to, sobrang sok na sok to sa ganong ano, ganong uh, reason. Kasi nga sobrang nipis ng handlebar, di kayo mahirapan mag magsingit dahil sa nipis nito, madali lang sumingit-singit. Hindi nyo alalahanin yung ano, yung side mirror kung tatama or hindi, pati yung ano, yung mismong handlebar. <laughs> So yan, dito ko na tatapusin tong vlog na to. At ayun lang masasabi ko, nag-enjoy ako dito. And wala naman ako masabi sa kanya sa na yung na hindi ko nagustuhan. Siguro pinakaano lang dito is yung gulong, lalo kapag sa mga kahit mismong mal-, ma-, mismong maliliit na lubak, nararamdaman ng gulong niya. Di ko lang alam kung paano mo susolusyonin yun. So bahala na kayo magdiskarte kung paano. <laughs> So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood and sana na-enjoy nyo tong video na to. See you on my next vlog. Bye!
Sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice. What you want from me, baby? What you want now? Uh-huh.